Pang-apat na araw na nga kami dito sa Bicol at last day na rin nga namin. Maaga nga kaming gumising around 2:30 a.m. kasi nga pupunta kami ng Albay. Isa rin nga to sa mga dahilan bakit nga ako sumama kay Mitch kasi gusto ko talagang mapuntahan yung Mayon Volcano. Pati na din nga si Marinel. Although taga Bicol din nga kami pero hindi pa rin talaga kami nakakapunta ng Legazpi Albay. Pagka manggagaling nga dito kila Mitch, papunta dun sa probinsya nga namin sa May Caramoan, parang babiyahe ka rin ng mga 6 na oras pa ulit. Bungad nga lang nga ng Bicol tong probinsya nga nila Mitch. Dito nga ulit to sa Ragay. So yun nga, maaga nga kaming gumising ngayon at maaga kaming babiyahe papunta nga ng Legazpi. Galing nga dito sa May Ragay, 4 hours naman ang biyahe papunta ng Albay. So yun nga, medyo malayo-layo din talaga kaya kung hindi talaga namin sasadyain, hindi rin talaga kami makakapunta. Kaya nga kapag ka umuwi nga kami ng Caramoan, hanggang tanaw lang din namin sa biyahe nga yung Mount Mayon. Lagi ko na nga lang nga sinasabi sa sarili ko na mapupuntahan din kita. Mag-alas 6 nga nakarating na kami dito sa may Legazpi Albay at nakita na nga namin yung Mount Mayon. Yung driver nga na si Kuya Jess at saka si John Paul. Kabisado na nga nila yung magandang spot dito nga sa Albay. Kasi lagi ngang nare-rent yung van nila papunta nga dito. Bumaba nga muna kami sa kahabaan ng road nitong Legazpi. So yun, dahil nga sabik nga kaming lahat, akala nga namin ito na yung pinakamagandang view. Kaya hindi rin kami magkanda o gaga nga magpicture. Umabot din siguro kami dito ng 20 minutes. Kanya-kanyang aurahan na nga yung ginawa nga namin. Nag-alternate na nga lang nga kami kung sino yung kukuha ng mga video sa mga sarili nga namin. Bandang 7 naman, pumunta naman kami dito sa may Camalig. Meron din nga sila ditong spot na kitang-kita mo rin talaga yung Mount Mayon. Isa nga to sa mga park nila dito sa may Camalig. Kitwinan Ranch nga yung tawag nga nila dito. Dito naman may entrance fee na 30 pesos per head. I think maghapon naman na yon. Hindi rin kasi kami nagtagal nga dito. Dito yung mga activity naman na pwede mong gawin, pwede kang mag-camping. Meron din nga silang ino-offer dito na ATV ride. Hindi ko nga lang alam kung magkano. Madami din ngang mga riders na nagpupunta nga dito na galing pa ng Manila. Yung iba naman galing pa nga ng Bulacan. Dahil sobrang aga nga naming umalis ng bahay, hindi pa nga kami nag-almusal. Dito na rin nga namin balak mag-breakfast. Nagbaon nga si Mitch nung mga niluto pa nga kahapon. Yun na nga yung pinagsalusaluhan nga naming lahat. Pagpasok nga namin ng Albay, napakalakas talaga ng signal. Kahit saang part nga kami nagpunta, talagang may signal yung mga phone nga namin. Kaya nagkaroon nga kami ng chance na makatawag nga sa bahay. Hi muna.
Connection tuloy.
Hey, hello Janea.
Ano na yan, nagsasalubong siya. Nagpa-vlog. Hi, vlog! Hi, vlog! Kamusta kayo mga best corn?
Hi mga vlog! Hi mga guys! What's up? What's up? Andito lang ngayon sa Albay. Nagpapa-main character. Hello mga artista. Di ako uwi ng Maynila.
Pagod na puro ng Maynila.
Si Javier gusto ko makausap, hindi ikaw.
Tina?
Si Javier.
Pagkatapos nga naming mag-almusal ni Marinel, niyaya ko nga siya pumunta nga dito sa may baba para nga makapagpa-picture at makagawa nga ng video. Maya-maya nga sinundo na nga kami ni Mitch kasi pupunta na nga kami dun sa susunod nga naming pupuntahan. 1 hour din nga kaming nagtagal dito sa may Quituinan Hills. So yun, medyo nahihirapan talaga akong banggitin tong pangalan nga ng park nga na to. Basta dito nga to sa may Camalig, Albay. Ang bilis nga lang nga namin dito at aalis nga agad kami. Yung susunod nga naming pupuntahan, doon naman sa may Daraga, Albay. Doon naman matatagpuan yung lumubog nga na simbahan. At isa rin talaga yon sa mga gusto ko talagang makita sa personal kasi dati sa mga textbook ko lang siya nakikita and sa mga poster, kasama nga din siya sa tourist spot dito nga sa Pilipinas. Mula Camalig naman, 20 minutes naman yung biniyahe nga namin papunta nga dito sa may Daraga. Kami nga lang nga ni Marinel yung nagpunta dito, may entrance naman dito na 20 pesos. Yung iba naman namin kasamahan, pumunta naman sila dun sa may souvenir shop. Nakapasok na kaming dalawa ni Marinel at pagpasok nga namin dito, hindi namin masyado nakita yung Mayon Volcano. So yun nga guys, kapag gusto nyo talagang makita yung Mayon Volcano na buong buo, kailangan nga maaga ka pa rito. Kahit nga dun sa Quituinan Park, kapag katanghali ka na rin pumunta, matatakpan na rin talaga ng ulap yung Mayon. Kaya sinadya rin talaga ni Kuya Jess at ni John Paul na maaga nga kaming umalis para nga may maabutan pa kami na malinaw patingnan yung bulkan. So itong simbahan nga na to, tinatawag nga nila tong Cagsawa. Binuo nga to nung 1724. Then lumubog na nga siya ng 1814 dahil nga sa pagputok ng Bulkang Mayon. At nag-research pa talaga ako ng sasabihin para nga sa simbahan nga na to. After nga naming maglakad-lakad nga ni Mernel dito, lumabas na nga kami kasi pupunta naman kami dun sa may mga souvenir shop at bibili naman nga kami ng mga pampasalubong. Dito nga lang nga din sa tapat, marami ng shop na mga pagbibilhan. Of course, nasa Bicol tayo kaya puro pili talaga yung mga itinitinda dito. Iba't ibang klase nga lang nga ng pagkakagawa. Maraming klase ka rin ngang mabibili kasi nakatali-tali na siya ng tagwa 100, yung iba naman tag 150. Tumikim din nga kami ni Marinel ng sikat nilang ice cream dito. Yun nga yung sili ice cream, then ube flavor yung pinili naman ni Marinel and level 2 nga lang. Hanggang level 5 nga siya. Tong level 2 nga na to, pwede pa siyang kainin ng bata kasi hindi naman siya masyadong kaanghangan. So yun, yung lasa nga ng ice cream na to, ube pa rin pero maanghang lang siya. So hanggang dito na lang po muna ulit yung ating video for today, guys. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!